Hello guys, magandang araw. Nandito na naman ang inyong Chef Dan na naglilingkod sa inyo, All Right Reserve. Ngayong araw ituturo ko sa inyo ang mabilisang pagluluto ng adobong chicken liver and gizzard na napakasarap sa halagang napakamura. Nandyan ang complete ingredients sa comment section. Screenshot nyo na lang kapag may bili kayo sa palengke. Sundan nyo lang ang video ko dahil mabilisan lang ito. Bili lang kayo sa palengke ng isang kilong liver at gizzard, hugasan ng mabuti, igisa hanggang mag-golden brown ang gizzard. Gizzard lang muna unahin guys para hindi matunaw yung liver. Sabay na din ang chopped na ginger, garlic, onions at young liver, lagyan ng paminta at halo-haluin hanggang lumabas ang kanyang aroma. Maglagay ng oyster sauce, Sprite at pakuluan. After twenty minutes, hihiwalay ang liver ng chicken at at ipagpatuloy ang pagpapakulo ng gizzard hanggang sa pumunti ng sabaw. Ganito nakakonti ang sabaw guys. Ibalik na ang liver ng chicken, kasabay itlog na nilaga, chop na siling haba at magdagdag ng kaunting suka. Maari ka ring magdagdag ng seasoning, katulad ng Betsin Magic Sarap Ginisa o ano ang kahiligan mo. Pwede ka rin mag-add ng asukal. Kapag ganito na ang iyong niluluto, ay pwede nang hanguin at iserve, kumain ng masaya. Kalimutan mo na ang problema dahil narito lang ang iyong lingkod chef, Dandan All Right Reserve. Please follow, like and share.